Tinitanim ko na ubas. Dati ganito lang kalaki oh. Gadaliri lang. Oh. Ito yung una kong tanim. Yan. Konti kong bumunga. Ito yung pangalawa oh. Malaki na. <laughs> Malaki pa sa daliri ko. Mga 1.5 eh. Ang taba yo. Oh. Tsaka pag nagbunga, medyo kumakapal na ang bunga. Hindi lang nagkasabay-sabay ng pagbubunga eh. Ayan. Oh. Pero doon sa taas. Ayan. Sa taas meron yan. Ayan. Oh. Medyo makapal na bunga niya. Ayan. Itong ubas nito, pinagapang ko ito sa second floor ng bahay namin. Ginawa ko siya ng balag. Oo. Dito ko konti bunga. Nasa taas lahat ang bunga. Narong ang makapal na bunga. Ah, ito. Itong sang ano ito. Ayan, papunta ron sa taas. Ayan, pinagapang ko yan. Ayan, tingnan nyo. Yung pinagapang ko. Ayan, pataas yan. Sayang kasi ang kapal eh. O, tingnan nyo yung bunga niya. Oh. Ganda bunga ngayon, makapal. Oh. Ito, nilagyan ko pa ng baso kasi nung una, bulaklak eh. Kaya ko nilagyan ng baso para hindi siya malaglag. Oh. Ganda. Dito napunta yung kapal ng bunga. Hindi doon sa baba. Oh. Alaga ko sa ano eh. Sa abono. 111-4 tsaka 0060. Tinira ko ng 0060 tsaka 111-4. Una, Horea. Oh, tingnan nyo bunga oh. Ayan. Oh. Kapal. Malapit lang mabunga ganito, mahinog.
Tsaka ang dahon makapal din. Kapal ang bunga niya. <laughs> Yun ang kapal. Dahil sa pagkakalagay ko ng abono na ano 0060 tsaka 11114. Yan. Oo. Kapal oh. Yung iba nahihinog na. Kapal pati ng ano, kapal ng dahon. Sa baba, hindi ganito kakapal eh. Yung iba bago pa lang. Maliliit pa lang. Tinira ko uli ng 11114. 11114 na, hindi ko na inano, hindi ko na 0060. Total, yung 11114 para sa lahat naman yun eh. Okay na yun. Okay. Pwede naman tanggalin to eh. Para yung sustansya eh, hindi na mapunta rito.
Ang dami ko sa'yo sa mga bata. Baka lalo pa akong pagalitan tayo. Pang Annabelle.
Okay. So, sino na meron na bang mga celebrity ka naging starstruck? Yung gusto mo yung parang hindi interview, pero medyo kamukha, natatakot ka, gano'n.
Ay, ito nga tayo, hindi ko siya, hindi na ako katulad ng babae. Pero kasi kapag starstruck kasi, hindi ko kasi natatakot. Kasi parang something kami mga Bisaya pa na pero hindi na parang hindi kami mahiya sa isa't isa. Tapos magsabi namin ng dahil parang pumasok na kami sa isang closet. Wow, tapos ganun na kami. So, siguro una na ganyan, pero pag nag-decide kami, titiri talaga kami naiiyak. So, ang una ko talaga si Lola Adami ay gusto ko talaga yung taga-Bisaya na yung parang ang sobrang ganda kasi, diba? Tapos, ambot lang dahil. Lagi ko anak niya dahil. Anak ba pero gusto ko si Elena Blanco, medyo sobrang kasi mo, pero kasi may medyo magulo pa din. Ah, ewan ko na lang dahil. Pero sa Bisaya na hindi natatakot siya.
Meli, alam mo, pag pinapanood ka namin, parang sobrang full of energy ka, no? Pero pag sa bahay ka, ganyan ka rin. Like, minsan ba na tolerate ka ng nanay mo?
Iba. Iba ako sa bahay. Talagang wala ako talagang hindi talaga ako magsasalita sa bahay. Pero na ako, hindi, napakabata pa din ako. Kaya lang kasi, hindi ko kasi kumbaga magsalita sa bahay kasi meron akong mga minions eh. May ginawa akong minions na dalawa na sobrang ganda din. So, patakbo na kami nagsasalita. Alam mo, doon, kaya ko siyang manager. Kailangan nanonood ako sa kanya. Tapos kailangan isang oras pa. Tapos pagka
Kapal ng dahon.
minsan sabi, ha? Anak mo na? Anak mo rin yun ah. So, parang nasa talaga siya talagang hindi kasi sa kanya talaga na naka-active ganito. So, parang mag-experience ako. Pero, surprisingly, minsan hindi siya nagagay sa amin. Kasi hindi kami talaga nakakaalam sa talaga, hindi kami nag-experience sa amin. Naka-active sa niya. Hindi kami ano. Tapos, uwi sa bahay, meron kami pag-uusapan sa anak ko, ay, hindi mama ko. Hindi ko kayo nag-. Ay,
Experience tayo.
I love you.
Meron na pinatatakot yung sa Okay, yung last question ko na lang. Kasi meron mo sinasabi na paulit-ulit mo sinasabi na hindi ka maganda, ganyan.
Naagawan pa ng sustansya eh. Tanggalin na lang.
Yung parang ikaw yung nalalait sa sarili mo.
Ano?
Yung parang ikaw yung nalalait sa sarili mo.
Kahit ba nung una hindi mo na parang naisip o na-consider na syempre 'pag sumisikat magparetoke, magpa-enhance ng
Kapal ang bunga ngayon.
Ako talaga, inutusan na talaga ako ni Dr. Jose De Leon. Na talaga yung mukha ko daw nagtitistimony ko. Yung mga
Kapal, oh.
Akala ko ang
Ito pa.
So,